Yo, what's up mga boss? At nagbabalik ang inyong nonpro mechanic. Sa video na ito ay tatalakayin natin kung ano nga ba yung magandang langis para sa iyong Mio. Kasi isa to sa napaka-importante na dapat mong malaman kung owners ka ng isang automatic na motorsiklo o yung mga tinatawag nilang CVT. Hindi ko naman sinasabi na mali ka ng langis na nilalagay sa iyong motor or sa iyong Mio. Pero sasabihin ko sa iyo kung ano yung mga tamang langis at kung ano yung mga the best o magagandang langis na pwede mong ilagay sa iyong motor at kung hindi ka nagtitipid. Meron kasi tayong mga basihan pagdating dito sa ating langis. Kasi mga boss, meron tayong pang automatic at meron din naman tayong pang semi-automatic. Isang dry clutch at isang wet clutch. Magkaiba kasi sila ng langis na nararapat para sa mga uri ng motor na yon, yung mga binanggit ko. Bali, meron akong tatlong langis na ipapakita ko sa video na ito at pwede nyo siyang piliin or pwede nyo rin namang i-apply para sa inyong mga motor. Kasi itong mga ibibigay kong mga langis na brand ay meron naman siyang basihan at ipapaliwanag ko siya mamaya sa video na to. Bago nga pala natin ipagpatuloy ito, ay magpapasalamat muna tayo sa mga taga-suporta natin. Magsha-shoutout muna ako. Shoutout kay Boy Jared, kay Ruel D. Tabios, kay Jason San Juan, kay Tats Astig, kay Potu Jeremias, kay Jody Mac Jackson, Jokson, kay Jacob Rain Anything TV, at kay Peter Manzano. Salamat sa mga suporta mga kananpro. At ngayon, pag-usapan na nga natin kung ano nga ba yung magagandang langis para sa mga Mio o sa mga kahit anong uri ng scooter natin. At kung makikita nyo na nga dito mga kananpro, meron tayo ditong havoline galing sa Caltex. So ito yung pangatlong langis na i-recommend ko para sa mga automatic na motor nyo. So, ang mga Bali kasi mga ka-non-pro, titingin kayo sa kanyang viscosity. Ito yung kanyang viscosity. Yung 10W by 40. So yan yung kanyang viscosity. Hindi ko na itatakil dito kung ano ibig sabihin nun dahil meron na akong ginawang tutorial at ipinaliwanag ko siya doon. Hanapin nyo na lang sa YouTube channel ko. Ito yung pangatlo sa listahan natin kasi ito ay pang-automatic talaga na motor. Paano ko nasabi na pang-automatic siya? Kasi dito nyo siya makikita mga ka-non-pro. Mababasa nyo na may nakasulat dito na JASO, ibig sabihin pang motor siya, then MB. Yung MB ay pang automatic. Meron kasi mga boss, MA. Kapag MA, pang semi-automatic na motor yun o pang mga wet clutch. Ang MB kasi ay nakadesign para sa mga scooter. Kasi ang mga scooter ay dry clutch. So yung mga engineer na yung nag-aral sa paggawa ng mga langis na to at hindi ko na yun ipapaliwanag. Basta kapag may nakita kayong MB ay pang automatic. Okay, bakit nga siya nasa pangatlong listahan natin? Kasi mga boss, ang Caltex Havoline, ito ay pinakamura to sa tatlong ipapakita kong brand ng langis para sa mga motor nyo or para sa mga matic nyo. Ito kasi ay, ang price kasi nito ay wala pa siya sa 200 or 210 o ganun lang. Basta hindi siya masyadong mataas para sa mga motorista natin na medyo nagtitipid. So ito yung pinakamura mga ka-non-pro. Ngayon, kung automatic yung motor mo at wala kang masyadong budget, pwede na tong habulin para sa inyo. Basta MB. Okay, ito ang pinakamura. Kaya ito yung nasa pangatlo. So, doon naman tayo sa pangalawang i-recommend ko na langis. Na pang automatic lang ha. Okay, diyan ka muna. Ito yung pangalawa at kilalang kilala na to. Lalo kung lagi ka nagpapa-change oil sa Yamaha. Ito yung kanilang langis na yamalube. Galing sa Yamaha. Pang automatic talaga siya kasi ito talaga yung nilalagay sa mga nagpapa-change oil sa Yamaha, sa kasa. Kasi pang automatic talaga siya kasi kung makikita nyo yan, meron ng picture ng Mio. So pang automatic. Then yan, may nakasulat, optimum performance for automatic motorcycle only. So only. So dyan pa lang malalaman mo na na hindi na siya pwedeng ilagay sa mga semi-automatic o yung mga cambio. Pang automatic only lang talaga ang nakalagay sa kanya. Ang viscosity niya ay 10W by 40 din. So halos pareho lang sila ng havoline. Yun nga lang, sa price nga lang, medyo mahal tong yamalube. Mas mahal siya ng konti dito sa havoline. Kasi nga, galing sa Yamaha at doon mo siya bibilin. Kung di ako nagkakamali, is nasa 250 plus eto. Ngayon, kung alam niyo yung price, ay comment nyo na lang din sa baba para malaman ng mga ibang mga may-ari ng automatic na motor. So yun nga, eto yamalube ang pangalawang langis na maganda para sa ating mga automatic. Kasi galing sa Yamaha at ito talaga yung nilalagay sa pag nagpapa-change oil ka sa kasa sa Yamaha. Yamalube galing Yamaha. Ito yung ating pangalawa. Ayan, makikita nyo, MB oil. Basta pag meron ganyan, MB oil pang automatic. Okay, at dito na tayo sa pinaka-last na ating langis na pwede nating piliin para sa ating automatic na motor. Ito ay medyo may kamahalan nga lang, pero marami pa rin gumagamit na ito dahil ito yung nagtanong-tanong ako, ito daw yung pinakamaganda sa lahat ng mga langis na pwede mong ilagay sa Mio or sa mga automatic. Ito yung kanilang yung top 1 Automat Action Matic. So yan, makikita nyo dyan ang kanyang viscosity 10W40 din. Halos pare-pareho lang silang tatlo. Yun nga lang kasi sa brand at sa pangalan ay ito talaga ang tinatangkilik ng iba nating mga motorista. Made in USA yan. Yan. Made in USA. Then, nakalagay yan, Formatic only. Formatic motorcycles. So, Jaso MB. So, ibig sabihin mga kanan pro is pang automatic lang talaga siya. Yan o, may scooter. Meron din namang top 1 na para sa mga semi-automatic. Pero ang nakalagay sa kanya, imbis na MB, ang nakalagay doon ay MA. Kapag MA ang nakasulat, pang semi-automatic yon. At ito lang yung ating maikling video para sa mga automatic user natin dyan na mga kamotorista natin. So kayo na lang bahala mamili kung ano sa inyo ang the best sa tatlong ito. Top 1, Yamalube at Havoline galing sa Caltex. Pare-pareho lang sila ng mga viscosity. Pinagkaiba lang nila is yung brand at yung mga presyo nila. So kung nagtitipid ka, pwede sa ito. Wala pang 200. Then kung medyo may budget ka, pwede ka rin mag Yamalube. Yan, galing sa Yamaha yan. Then kung gusto mo talagang makasigurado na maganda talaga yung langis para sa motor mo, ay mag top 1 ka na. Action Matic, made in USA. So ito lang yung mga magagandang langis para sa ating automatic na motor. Ulitin ko mga kanan pro, automatic lang, hindi semi-automatic. Yung mga scooter lang. So kayo na bahala mamili dyan sa tatlong yan kung ano yung ilalagay nyo sa motor nyo. Pero lahat yan ay pare-pareho nga lang. Doon nga lang sa brand at yung sa quality ng kanyang manufacturer o yung mga gumagawa niyan, mga langis na yan. Okay mga kanan pro, hanggang dito na lang yung video natin about dito sa mga langis na pwede sa ating automatic. At kung nagustuhan nyo to, don't forget to like, share, and subscribe. Marami pa tayong video na i-upload. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na. Abangan nyo na lang yung mga video natin mga kanan pro, and see you sa ating next video.